Question po dito, trigger foods po, ano ang dapat iwasan ng may GERD or ulcer?
Okay, so since alam naman nating lahat na sa karamihan sa mga pasyenteng may acid reflux or hyperacidity, nakakaranas ng pangangasim ng tiyan, iiwasan natin yung mga pagkain, inumin at mga lifestyle habits na posibleng maka-aggravate sa kondisyon ng pasyente. Kadalasan, ilan sa mga common na mga food or drinks na nakaka-cause nito is kape, soft drinks, yung maasim at maanghang na mga pagkain, mga dairy-based na mga products, no? Paninigarilyo at pag-inom ng alak, pagpapalipas ng gutom or yung iba naman na sobrang daming kinakain sa isang upuan lang. So, iiwasan po yun. Necessary na light meals lang po yung kakainin ng pasyente po at dahan-dahan lang po, no? And most of the time, ina-advise na namin yung pasyente to maintain a healthy weight. Kasi pag lumaki rin po ang pasyente at masyado silang tumaba, nakaka-cause din po yun ng acid reflux po, no? And we usually advise yung pasyente kung kadalasan pong nangangasim yung sikmura nila o nakakaranas ng acid reflux, dapat mas mataas po yung ulo kumpara sa tiyan pag natutulog sa gabi at pinapakaliwa po namin yung pasyente para mas nare-relieve po sila sa mga simptomas po nila.